Pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo. Marcos, Kabanata 1, talata 1 hanggang 8. Ito ang simula ng magandang balita tungkol kay Hesukristo, ang anak ng Diyos, tulad ng nakasulat sa aklat ni Propeta Isaias. Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauuna sa iyo. Ihanda niya ang iyong daraanan. Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. At dumating nga sa ilang si Juan na tagapagbautismo na nangangaral, pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.
Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila ay binautismohan niya sa ilog Jordan. Ang damit ni Juan ay yari sa balahibo ng kamilyo at balat naman ang hayop ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot pukyutan. Ito ang ipinapahayag niya sa mga tao. Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa akin. Ni hindi ako karapat-dapat yumukod at magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. Ang mga talatang 1 hanggang 13 sa unang kabanata ay ang mga panimula ng Ebanghelyo ni Marcos. Ang panimula ay ang pagpapakilala kay Jesus. Ang nagpakilala kay Jesus ay si Juan Bautista. Inilahad ni Marcos kung sino si Jesus ayon kay Juan Bautista at ipinapakita kung paano natutupad ni Jesus ang inilahad sa panimula ng Ebanghelyo. Ang Marcos 1 talata 1 hanggang 3 ay ang pagpaliwanag tungkol sa nakasulat sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ni Propeta Isaias na mayroong sugo na mauuna sa iyo, na ang gawain ay paghanda sa daraanan ni Jesus. Ang salitang simula ay mahalaga dahil nagpaalaala ito sa aklat ng Henesis na nagsisimula sa simula, tulad ng paglalarawan ng aklat ng simula ng lahat ng nilikha. Inilalarawan ng Ebanghelyo ni Marcos ang gawaing pagliligtas ni Jesucristo, ang rurok ng pakikipag-ugnay ng Diyos sa sanlibutan. Ang simula ay ang tinig na nagtatakda na si Jesucristo ay sentro ng buong plano ng Diyos sa isang tiyak na panahon. Ganito ang isinisigaw ng isang tinig. Ihanda ninyo ang daraanan ni Yahweh sa ilang. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran sa ilang. Tambakan ang mga libis, patagin ang mga burol at bundok, at pantayin ang mga bako-bakong daan. Mababasa natin yan sa Isaias, Kabanata 40, talata 3 hanggang 4.
Ang propesiya na ito ay kailangang ipakita upang ang mga sumasampalataya kay Hesukristo ay kilalanin nila ang pananampalataya ng mga Hudyo bilang ugat ng lahat na gagawin ng pagliligtas ng Diyos. Si Jesus ang katuparan ng plano ng pagliligtas ng Diyos bilang anak ng Diyos. Ito ay pinatunayan ni Jesus sa Ebanghelyo ni Mateo na huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Mateo 5, talata 17. Ang pangalan ni Jesus sa Hebreo ay Joshua, ay nangangahulugang ang Diyos ay nagliligtas. Ang Kristo sa salitang Hebreo ay Mesiyas, na nangangahulugang pinahiran. Sa lumang tipan, ang mga propeta, pari, hari ay pinahiran ng langis bilang tanda ng pagtatalaga sa kani-kanilang tungkulin. Ang pagpapahid sa kanila ay isang komisyon o pagsugo kung saan sila ay una, pinahintulutan na kumilos sa ngalan ng Diyos. At ang pangalawa, binigyan ng kapangyarihan ng Diyos na matugunan ang mga kinakailangan ng kanilang tungkulin. Ang kanilang paglilingkod ay maaring hindi ganap at dalisay. Gayunpaman, inaasahan ng mga mamamayang Hebreo ang ganap at dalisay na paglilingkod ng Mesiyas, ang ganap at dalisay na pinahiran. Ang magandang balita tungkol kay Hesukristo ay nangangahulugan na mabuting balita tungkol kay Hesukristo at ang mabuting balita na ipinahayag niya. Sa Marcos, Kabanata 1, talata 14 at 15, ito ang nakasaad. Nang ibinilanggo si Juan, nagpunta si Jesus sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balita mula sa Diyos. Sinabi niya, dumating na ang takdang panahon, malapit nang maghari ang Diyos. Kaya magsisi na kayo talikuran ang inyong mga kasalanan. Paniwalaan ninyo ang magandang balita. Pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan, pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Ang ministriya ng Panginoong Hesukristo, mahalaga ang papel na ginagampanan ni Juan Bautista bilang tagapagpakilala sa kanya.
Ipinakilala ni Juan si Jesus sa pamagitan ng kanyang pangangaral na pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos. Dahil sa ginawa ni Juan, hindi na mahirap para kay Jesus ang panawagan ng pagbabago o pagbabagong anyo para sa kaharian ng Diyos. Hanggang ngayon, ang ministriyang ito ay ginagawa natin bilang mga alagad ng Panginoong Kristo. Nangangaral tayo ng pagsisisi. Tuwing nagdiriwang tayo ng banal na misa, atin itong isinasambit. Kami nangungumpisal sa Diyos na makapangyarihan sa lahat ng mga santo at sa isa't isa, na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming nasabi, sa aming nagawa, at sa nakaligtaan naming gawin. At ito'y sarili naming kamalian. Kaya sinasamo namin sa Diyos na kaawaan kami at sa lahat ng mga santo, na ipanalangin nila kami sa aming Panginoong Diyos. Ang pangungumpisal na ito ay isang pag-alaala natin sa ating binyag na nilinis tayo ng Diyos sa pamagitan ng tubig at pinahiran tayo ng langis. Ang binyag ay pinakamahalagang sakramento na kinikilala ng ating simbahan. Ang ating binyag ay ang larawan ng ating pagbabagong anyo. Sa pamagitan ng binyag, tayo ay lumalahok sa ministriya ng Panginoong Hesukristo. Hindi tayo maaring kumilos at maglingkod kung hindi tayo nabinyagan. Ang ating binyag ay ang pagpapasigla at pagpapatatag ng ating pananampalataya na ang kaharian ng Diyos ay magkaroon ng katuparan. Ang ating binyag ang dahilan kung bakit ipinaglalaban natin na igagalang ang dignidad ng tao. Ang binyag natin ay ginagawa sa isang pagkakataon lamang, hindi tayo nagbibinyag muli. Sa ating sinasambit na krido o pananampalataya, sinasabi natin na naniniwala tayo sa isang binyag sa ikapagpatawad ng mga kasalanan. At ito ay sapat na para maipahayag ang ating pananampalataya at maging matapat sa pag-ibig at paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. Maraming nakaatas sa atin ng mga gawain upang ang kaharian ng Diyos ay ating mararanasan dito sa lupa gaya ng sa langit. Ang lahat na ito ay magsisimula sa pangangaral na pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.
Hangga't mayroon kang nararamdaman, hangga't mayroon kang Sa tayaw ay natulog, tayo ay mayroong gawa, tayo ay mayroong Hangga't may sa bansa ng sala, naging balo, nagkasakit, hanggang may isip at damdamin, naghahanap ng tugon, tayo ay mayroong gawa, tayo ay mayroong misyon. Hangga't ang kanyang katanungan, pagpapala at pagmamahal, marami sa sanlibutan, at pangarap ay taglay, ang tayo'y may pabalik, ang pagkakataon, tayo ay mayroong gawa, tayo ay mayroong misyon.